At ngayong twenty twenty-five sa Season two ng Aksyon Laban sa Kahirapan ng National Anti-Poverty Commission o N A P C. Makakasama po natin tuwing Martes at Huwebes dito po sa Rise and Shine Pilipinas ang iba't ibang kinatawan po ng mga ahensya at lokal na pamahalaan upang pag-usapan ang mga interventions ng gobyerno sa pagpuksa sa kahirapan. At sa season pong ito, tututukan pa rin po natin yung convergence o yung pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad ng mga komunidad at ng ating pamayanan. Ngayong araw, makakakwentuhan po natin dito sa ating programa si Director Imelda Ronda. Mula po siya sa National Authority for Child Care o N A C C upang talakayin po ang mga programs and policies na nakatuon sa pangangalaga ng kapakanan ng mga survivor ng child exploitation. Magandang umaga po sa inyo, Director Ronda.
Yes, magandang umaga po, Miss Diane, at sa inyo pong mga taga-subaybay. Maraming salamat po sa pag-imbita sa National Authority for Child Care.
Thank you for joining us. Alright, siguro umpisahan natin yung ating talakayin, Director Ronda, dun sa ka- pagkakaugnay ng kahirapan at nitong child exploitation. Paano po ba konektado ang dalawang ito at paano napapalala ng kahirapan itong cases of child exploitation?
Mm-mm. Actually, malinaw po talaga yung koneksyon ng kahirapan sa child exploitation. Kasi po kapag ang pamilya ay nakakaranas ng kahirapan, ang ating pong mga kabataan o yung mga bata ay ah, nagiging vulnerable po sila sa exploitation o pagsasamantala. Kagaya na lang po kung salat po sa kabuhayan ang pamilya, napipilitan po sila na pagtrabahuhin yung mga bata, yung tinatawag po natin ng mga child labor.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, meron din po kaming mga ah, karanasan sa National Authority for Child Care na binibenta po ng kanilang magulang ang kanilang mga anak in the guise of adoption.
Oh my.
So actually po, ah, recently lang, ngayong November five, may nahuli po yung ating P N P W C P C na four-month-old baby na binibenta po ng kanyang sariling nanay.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh my, grabe, may mga ganong cases. At four-month-old.
Opo, nang dahil sa kahirapan po. So,
Okay, so binebenta nila by mga how much, ganyan?
Ah, actually, actually po, base sa datos ng ah, P N P, ah, binenta daw po yung bata ng twenty-five thousand.
Mm-hmm. Oh my. Okay, so maganda yung convergence na nangyayari na with other agencies ay napapag-usapan ninyo itong mga ganitong cases at nabibigyang solusyon at na, na-rescue niyo yung mga batang ganito.
Opo, napakahalaga po talaga ng conversion, ah, convergence ng lahat ng mga ah, ahensya ng gobyerno.
Mm-hmm.
So ang N A C C po ay kasama sa Interagency Committee, especially po sa child trafficking at Ang illegal adoption, kasi kami po ang N A C C, ang ahensya ng gobyerno na nagpapatupad po ng legal na proseso ng pag-a-adopt.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, domestic man po ito or inter-country adoption. So kami po ay kasama ng Department of Justice, ng Department of Social Welfare and Development, DepEd, N B I, P N P, kahit na po academe at lahat po ng mga, ah, social work organizations.
Mm. Well, we really have to put a stop sa mga ganitong child exploitation cases. Ano pa yung mga policies and programs na maaaring ipatupad ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para matigil itong mga ganitong cases?
Opo. Ah, nasabi ko na nga po na ang, ah, mandato ng N A C C ay magbigay ng pamilya na mag-aaruga sa isang bata na nawala ng pamilya or maaaring in the process na mawala ng, ng pamilya. So ang programa po namin, meron po kaming mga alternative child care kagaya po ng foster care. So kami po ay naglilisensya ng mga pamilya, ah, magulang or kahit po individual na gusto pong mag-alaga pansamantala ng bata na nakakaranas po ng mga, ah, abuse, pag-aabuso, whether it's physical, sexual abuse, emotional abuse, na hindi na po kayang alagaan ng kanilang sariling pamilya dahil po ang kanilang <laughs> sariling pamilya ay sila po na ang nag-aabuso ng mga bata.
Mm-hmm.
So kailangan po nating protektahan ang mga batang ito at kami po ay merong mga lisensyadong mga foster parents na maaari po, train po na mag-alaga sa mga ganitong po mga bata na nakakaranas ng, ah, abuso ng kanilang sariling pamilya.
Mm-mm.
At hindi lang po foster care, dahil sinabi ko po, kami rin ay nagbibigay ng permanenteng pamilya through adoption sa mga bata. So kung hindi na po sila kayang alagaan ang kanilang sariling pamilya, maaari po namin sila mabigyan ng pagkakataon na maalagaan ng isang pamilya na totoong mag-aalaga at mag-aaruga sa kanila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Under your care or monitoring, nasa ilan po yung mga survivors natin?
Ah, sa ngayon po, meron kaming sixteen na biktima or survivor ng, ah, O S A E C at meron kaming, ah, thirty-six na under ng, ah, C E S A M survivor, ah, victim na nasa pangangalaga po ng aming mga lisensyadong foster parents po.
Mm-hmm. Mm-hmm. And we talked uh, earlier na ito ay temporary lamang yung sa kanilang foster care, ano?
Opo.
And then how do you find the perfect family para ma-reintegrate ulit itong mga survivors natin?
Opo. Ah, dahil po itong mga batang ito, para po sila ay mabigyan namin ng permanenteng, ah, pamilya through adoption, may mga proseso pong pagba-, pagdadaanan ang isang bata.
Mm-hmm.
But ang aming pong pang-, pangunahing layunin ay maibalik po sana yung bata sa kanilang pamilya dahil kami po ay naniniwala na ang kanilang sariling pamilya ang talagang magbibigay po sa kanila ng proteksyon. Kung hindi na po sila talaga safe sa pamilya po nila, ah, maaari po kami maghanap ng ibang kamag-anak na maaari pong mag-alaga sa kanila at kung hindi po, ah, doon na po namin ipoprocess yung adoption po ng bata para po sa ibang pamilya na na-assess din po namin na, ah, kwalipikado na maging adoptive parents. At yun na po yung magiging permanenteng pamilya ng bata.
Mm-hmm. Alright, well ngayon po ay National Children's Month.
At ang tema ay O S A E C S E S A M Wakasan, Kaligtasan at Karapatan ng Mga Bata Ipaglaban, which is very relevant and very timely. Ano po ang mga programa po ng N A C C uh, kaugnay po ng selebrasyong ito ngayong buwan?
Opo, meron, marami po kaming mga activities in line din po sa National Children's Month. Kami po ay nakikipag-ugnayan sa D S W D, sa Council for the Welfare of Children, sa mga A C A din po para po mai, um, magkaroon po sila ng mga activities, especially for advocacy on uh, O S A E C S E S A M. And yung sinabi ko po na uh, talamak na rin po ngayon yung bentahan ng mga bata sa ating po mga social uh, Uh, social uh, media, kagaya po ng Facebook.
Yung, yung sinasabi mong online baby selling, okay.
Opo, yung sinasabi ko po na online baby selling na uh, meron po talaga nangyayari mga ganun. Kaya po kami ay nakikipagtulungan, especially po sa ating P N P W C P C, yung Women and Child Protection uh, Committee po nila. At uh, dahil po ito ay social media, kasama na rin po namin yung Department of Information and Technology Communication kasi sila po ang po pwedeng mag-surveillance nitong mga Facebook Uh, page na po ito.
Hmm. Oo.
At uh, kami po ay nakikipag-ugnayan na ma-take down po itong mga Facebook na ito. At para hindi na po ito tangkilikin ng ating pong mga ano po, mga nag, nagbabrowse sa ating mga Facebook dahil napakalaking impluwensya po ng uh, social media sa ating pong mga kababayan at ginagamit po sa hindi magandang paraan itong social media po.
Correct. Oo. Para lang mapaalalahanan natin yung ating mga manonood. Siyempre, baka ma-encounter nila yan sa online. Yung sinasabi po ninyong cases of online baby selling. Ano ba ang portrayal nila online at para maging wary and cautious yung ating mga netizens?
Opo. Actually, ginagamit po nila ang salitang adoption.
Okay.
Okay? Uh, kahit sinasabi din po nila na legal adoption. Pero hindi po ito legal adoption dahil isa lang po ang opisina ng gobyerno na nangangasiwa po sa totoong legal na proseso ng, pag, ng pag-a-adopt. Ito po ang National Authority for Child Care.
Okay.
At meron po kaming Facebook account, National Authority for Child Care, ang pangalan po. At kapag ka po nakita po ninyo ito, wag na po kayong tangkilikin itong mga Facebook uh, account.
Mm-mm. I-report din sa inyo, no?
I-report po sa National Authority for Child Care. I-report po ninyo sa ating mga kapulisan. Meron pong Women and Child Protection uh, Committee sa ating pong mga uh, police station. So maaari po nilang i-report po ito.
Oo. Naku, eh, kung mali po iyon, illegal po iyon, na tapos ire-register pa nila sa, na sila siguro yung biological parents, ano, which is hindi tamang proseso.
Yes po. Ay, opo. Isa, Yes, isa rin po actually ang pamimeke ng birth certificate sa child exploitation.
Mm-mm.
Okay? Isa, ang pamimeke po ng birth certificate, irirehistro niyo ang isang bata na hindi naman po kayo yung totoong magulang, ito po ay punishable under our law because that is a uh, criminal act under the Revised Penal Code.
Mm.
Pero meron po tayong programa rin, meron pong batas tayong uh, ipinasa noong twenty nineteen po. Ito yung tinatawag natin na Republic Act eleven two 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 or yung Simulated Birth Rectification Act.
Okay.
Okay. Ito naman po, para lang po Mabigyan ng pagkakataon na ma-explain ko po itong R A eleven two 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 dahil po talamak din yung pamimeke ng mga birth certificate ng bata at hindi po ito nakakatulong sa bata dahil hindi, na, hindi niya kilala yung totoong identity niya.
Sige.
Sino ba talaga siya? Dahil peke yung mga magulang na nakalagay sa kanyang birth certificate. So yung batas na po natin yun, binibigyan po ng pagkakataon yung mga magulang na nameke ng birth certificate ng bata na baguhin po ito. Ipa-cancel po ito at ipa-correct po. Uh, through uh, the petition for uh, the cancellation of the simulated birth certificate at itutuloy po nila yung legal adoption ng bata para magkaroon po ng totoong birth certificate yung bata at totoong pagkakain-, pagkakakilanlan sa kanyang sarili po.
Okay, well, Director Imelda, marami po kaming natutuhan sa inyo. At uh, naway ang ating uh, pag-uusap na ito ay mas mag-create pa ng awareness sa mga tao to help you out as well para po wakasan itong mga child exploitation cases na mayroon po ngayon.
Yes. Yes.
Marami pong salamat sa pagbisita sa aming programa at sa ating pong mga tagapanood. Salamat po sa inyong suporta. Hinihikayat po namin kayong muling tumutok sa ating programa sa darating na Huwebes. At ito, Director Imelda, samahan niyo ako at sabay-sabay tayong umaksyon laban sa kahirapan.
Umaksyon laban sa kahirapan.